Yan, isang mapagpalang umaga po. Nandito po kami ngayon sa bahay na aking inupahan. So ito na po ang huling araw ko dito para po maglipat. So kasama po natin si Kuya Mel. Yan, ito po, paglilipatan. So ngayon po ang araw na ito, naglilipat na po kami. Yan, Kuya Mel.
Shout out po, good morning.
Salamat na lamang po at si Kuya Mel naasahan po talaga. At kinukulit ako niya kanina pang madaling araw tumawag sa akin eh. Nagkataon tulog naman ako.
Eh, wala akong kwentang tao.
<laughs> Grabe si Kuya Mel. Madaling araw pa lang, excited na talaga ako eh. Kuan, tulungan yan si Kalingap Roda. Ay, kinarga na po dito. So yung aking upuan, kinarga na rin. So marami pong kargahin. So yan po mga kalinga po.
Okay, first batch.
First batch.
Let's go.
So
Yung mga damit na ano, yung mga damit, pwede doon, no? Yung mga nakabag na damit.
pasensya na, medyo makalat at naglilipat ay. So yan po lahat oh. Busy po lahat sa pagkarga. Huling araw na po namin dito sa bahay na ito. Kami po ay maglilipat na. Napakarami po kayang bitbitin ay. Kaya lipat muna.
Mamaya pagka ano namin, yung mga damit na idagdag
Huwag mo palpakin yung sa karton,
Ano yung mga books?
Moving, malipat na. Itong higaan mo, Brad.
Kalingap, nagbubuhat na po ng lahat ng gamit. Ang dami kasi ay. Ito po, nag-tiles na po oh, dito sa CR. Lagyan na po ng tiles. Yan. So, mamayang gabi, ito naman ang dadalhin dito. Yan. Nakaset up na po lahat. Ito po yung bahay. Ayos na po. Kain na kayo?
Busog na kami.
Kain po, ang dami pa oh. Mabaga busog tayo, ay, nagutom man tayo ay.
Pakiano mo nga ito, Daniel.
Mabukas mamapasok ako.
Daniel, pakiano mo nga ito.
Ano? Ay, ang baso mo?
Lagyan mo ito.
Christmas party na yata. Christmas party na sa Vincent eh.
Yan.
Sa Biyernes pa po sa amin.
20. Party na nila.
Ah,
Kaya pa niya, tuloy bukas, kaya ba 20?
Hindi ako kumakain ng Christmas party.
Yan mga kalingap, ito po, kain po.
Pasok ako bukas mo, malinis.
Kain po tayo. Kakain po ng tanghalian.
Malinis ako ngayon.
So ito po yung binili ni Mrs. Paas na salamin. No? Ayan, o. Yan.
Asin.
Dito po yung kwarto ni Daniel. Yan. Dapat mapin mo na ito, Daniel, bago ipasok yung katre.
Hindi na, ano muna.
Ano dito? Ako dyan.
Walisan.
Walisin nga muna mapin. Tapos ikabit yung ilaw na malaki.
Makuha yung sa kwarto.
Sala.
Yan. Tapos, mamayang gabi naman ay itatiles na ito.
Nasaan yung sakong ano, nandun yung isang ilaw sa...
Pasensya na po mga kalingap, medyo magulo kasi nilipatan pa lang, hindi pa naayos. Itong lahat ng gamit na ito, malilipat sa kusina.
Ingatan ng pauwi, kahit may ano pa.
Ito yung kwarto.
Kalingap, tapos na pong hakutin yung mga gamit. Although napakarami nga lang abubot. Pero aayusin ko lahat yun, no? Para yung lahat ng panapon, tapon na. So papunta na po ako sa bago namin bahay. Kasama ko po si Kuya Mel. Siya po yung driver. Hindi lang driver, kasama ko tumulong. Pag ako nag-effort pa.
Ay, tama. Yung motor ko pala. Ito lang, baba muna ako.
Saan ba yung motor mo?
Para nagbarabaan na kayo ah.
Kunin yung motor mo.
Ayan, nandito po kami sa bahay ni Team Kalingap Roda. Tros ni ng Brooks, Team Brooks. Yan, papasok na po kami sa bahay oh. Sa papuntang bahay. Papasok na kami sa bahay na aming tinutuluyan. Dito po yung daan, yan. Yan po, ito po yung papasok na daan. Yan. Yan po. Yan, dito na po ako sa bahay. Naglipat na po kami. Yan.
Kain na. Yung prayer ng ano, butong.
Ayan na si Brother Paas. Nagdating na ang kanyang mansion.
Shout out kain.
Kain na kayo ay.
Kain, pakain mo na sila. Oh, mayroon ng ano. Oh. Naglagay na ako.
Tawagin si Kuya Mel.
Sila Roda nasaan na? Nag-uwi na.
Tayo na.
Doon sa loob ng kwarto.
Ha?
Doon sa loob.
Ah, sa loob pala yan.
Oo.
Dito na muna po.
Kain po.
Magkarain na muna kayo.
Brother Mark. Sa drink, kuya dali. Yung tubig na doon. Ito, oh. Pwede, magkain ka na. Magutuman ka.
Dito yan sa kwarto kayo, Noel. Aalisin ito. Yan ay ipapalit.
Labas?
Oo. Hindi, ito aalisin ko ito. Yan ay ipapalit ko.
Doon, sabi.
Oh, dyan sa gilid, oh. Yan. Kain na muna kayo. Tawagin mo si Kuya Mel.
Ay, kain na muna.
Well!
Sila, ano?
Kuya Mel!
Nakain pa lang po ako.
Kain mo na.
Tapos na kami.
Kain mo na. Sa sarili kong bahay, mga kalingap. Ang daming gamit, oh, ang gulo. Haba-haba pong ayusan. Yan. Siya, sama-sama po.
Birthday.
Yan.
Nandun sa kabila.
Yan.
Kain na po.
Salo-salo po for the meantime. Yan. Ayan mga kalingap, andito na po ako sa sarili kong bahay ngayon. Ito ang first night namin mag-anak sa bahay naming pangarap. Andito kami ngayon, presko, mahangin. Oh, ayan ang daan. Oh.
Gusto baga oh. Puro ganda.
Ito yung panday ko.
Oh.
Ayan, shout out po Tita Merlusa. Shout out Tita Merlusa, Karaigpe, Manay Liz, Tita Journey, Joseph Importante, Mike Drill, Lerma Tanaka. Yan, huwag po natin kalimutan Mrs. Paz PH, Magalo Mix Vlog, Hans Care. Support po natin ang Team Kalingap. Siyempre po, Val Santos Matubang. Ate Edna Vlog, Kalingap Rab. Marami po salamat. See you next live po. See you next vlog po. See you po. Jesus loves you. Maraming maraming salamat sa lahat ng nag-support, sa lahat ng nag-like, sa lahat ng nag-share. Mabuhay po kayo. Jesus loves you all. God bless Team Kalingap. Bye!